Agua de Mayo, mga kaagimat. Ito ang pinakaunang ulan sa buwan ng Mayo. Maraming maabilidad na mga antingeros o manggagamot ang may alam sa kapangyarihan ng Agua de Mayo o yung unang ulan sa Mayo. Meron kasing nag-comment sa, nag-message sa akin sa Facebook. Sabi niya, gusto niyang malaman kung ano ang abilidad, karunungan at kapangyarihan ng unang ulan sa Mayo. At maraming manggagamot, eh, kapag Mayo na, uh, hinihintay nila yung, kay, yung ulan or kailan uulan. Kasi pag uulan na, kumuha sila ng mga gamit na iipunin nila yung tubig ulan. Yung ibang simbahan naman mga kaagimat, eh ginagawa itong holy water. Merong pamamaraan ito sa paggawa ng holy water. So mainam ito mga kaagimat. Yung ibang tao naman, tinatawag itong miraculous water mga kaagimat. Pero para lalakas talaga siya, kailangan din tong ritualan, paandarin, buhayin, palakasin lalo. Though buhay na siya kasi pangkalikasan, kailangan mo pa rin tong basbasan gamit ang pangalan ng Diyos. Gaya ng holy water mga kaagimat. Pag na-empower mo siya ng tama, kaya mong paalisin ang mga demonyo, masamang espiritu, mga kapangyarihan ng mga palipad hangin, mga kulam, gamit ang pangalan ni Jesus, gamit ang pangalan ng Diyos Ama sa langit. Eh, ang tubig instrumento at magiging malaking tulong sa atin. Aside sa gamutan mga kaagimat, aside sa pagpapaalis siya ng mga masamang espiritu, mga maligno, mga impakto, ang tubig ng unang ulan sa Mayo mga kaagimat, eh, pampaswerte din to. Nagbibigay ito swerte sa buhay. Maswerte ka mga kaagimat kung meron ka nito kasi aalis yung malas sa buhay mo. Once wala ng malas, swerte ang matitira. Ang nagbibigay malas sa buhay natin mga kaagimat ay ang mga demonyo, ay ang mga masamang spirito sa paligid, mga negatibo sa paligid. Sila ang nagbibigay malas sa buhay natin. Kailangan natin silang tanggalin at alisin sa buhay natin.
So mga kaagimat, kung wala pang ulan sa inyo ngayon, ay kumuha na, mag-ready na kasi umuulan na. Uh, baka sa ibang lugar sa Pilipinas, eh, hindi pa umuulan. Pero dito sa amin, eh, nag-start na yung ulan. So mag-ready na kayo ng mga palanggana, sudlan nyo ng ano, lagyan nyo to ng tubig ulan, pinakaunang ulan sa Mayo, at ritualan. Yung iba, paggawa ng holy water, linalagyan pa nila ng asin at binabasbasan gamit yung prayer. Nagdadasal ka pa sa Diyos, manalangin ka na aandar yan para yung mga malas sa buhay mo, yung mga demonyo, mga masamang espiritu, mga maligno, mga impakto ay aalis sa buhay mo. So mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.